Masayang araw guys. May nakita na naman tayong magka-love team na naglalabing-labing. Oh my God. Sana all nakapatong na. Buti pa sila. Aba. Ang tagal naman mag-iyot ng dalawa na to. Langaw. Hindi makita against the light. Ay, dumilim.
Meron po na selos.
Dumilim. Ay, hindi nagpapatinag. Dumikit na ako. Nag-iiyot pa rin talaga silang dalawa. Oh no. Hindi makita. Ah, yun pala yun. Dito nga tayo. Sa una nga tayo video. Ah. Ang kaligayahan ng dalawang nagmamahalan na putang ina. Ay iyot na iyot nga talaga. Ito highlights. Pangitang pangita. Ay putang ina, tumalikod naman kayo. Humarap nga ako eh. Para makita ko yung titi. Oh my God. Yan. Nasaan ang titi? Putang ina. Ay putang ina, pasok na pasok tarungoy.
<laughs>
<clears throat> Ay putang ina, ay nanginain pa habang iniiyot. Sana all. Mapapasana all ka na lang.
Ang haba.
Ang haba ng titi.
Cut nyo, dapat maliliit lang. Ah, may pumunta, nagseselos.
Uh, may nagsiselos. Hampasin ko na kaya to ng matudas na tong dalawa na to.
Ang tagal mag-iyutan. Putang ina. Nakakasurang tingnan. Bagong skandal to. Viral. Ito ang normal. Yan ang normal. Tapos pagka hinighlights, ayan na.
Bagong Pilipinas, bagong mukha.
Bagong mukha ito. Putang ina, pipitikin ko na to.
Lahat sila ay mga katulala.
Para matapos na ang kanilang sarap sa buhay. Pipitikin ko na kaya, Tarungoy?
Bagong Pilipinas, bagong mukha.
Putang ina. Hmm. Wala na.
Buhay.